Ay, ilang taon na po kayo?
69.
69. May alaga pa si nanay na baka kahit 69 na. Ilan po yung alaga yung baka?
Lima?
Lima. Eh, lahat po yung dinadala niyo dito sa ilog. Na yung mga gusto mag-alaga ng baka, ayos bang kita sa baka?
Ayos din naman ah.
Ayos din naman, nakita din.
Ala.
Magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Barangay Lutucan, Sariaya, Quezon.
Grabe, laki ng baka nito.
Ngayon po ay pumunta tayo dito sa mga livestock dealer ng mga bakang binebenta nila at inaalagaan nila bago ito ibenta.
Dito pupunta sa atin. Ay, iinom sa feeds. Ay, feeds oh. Ayaw.
Pero tingnan niyo po, <laughs> may nakita tayo na encounter tayo dito.
Hindi sanay sa feeds.
Si nanay po, ayan po, may hila-hilang bakang inahin na buntis.
Yan sabi ni nanay. Ito yung sabi niyo malaki pong alaga niya, no?
Ayan po, oh.
Buntis.
Yan po si nanay po ay na-interview natin.
Laki oh.
At siya po ay 69 years old na, na hanggang ngayon ay nag-aalaga pa rin ng 5 baka.
Papainumin na ni nanay sa ilog. Sapa pala, sapa.
Ngayon po ay papainumin niya yung kanyang baka dito, kaya hila-hila niya to dahil meron ditong isang maliit na sapa. Ayan, dadalhin niya doon yung baka niya upang painumin. At ngayon po ay alas 4 na ng hapon, medyo mainit pa dito, patuyo na rin yung mga damo.
Naghanap tayo namang may ganda-ganda.
Ayan, nasamahan niyo ako sa video natin sa araw nito. Tatanungin natin si nanay ng ilang impormasyon sa kanyang pag-aalaga ng mga baka dito sa Sariaya, Quezon.
Kanya-kanya po pala silang pwesto na ng inuman, ano?
O, ayaw na rin siya.
Yung isa dito eh. Gusto niya yung isa.
Ari yung isa doon.
Oo, <laughs> kanya-kanyang pwestuhan eh. Dito po lagi siya nainom din.
Sino?
Ito, dito siya lagi nainom.
Oo.
Malinis kasi dito, parang walang lumot. Doon sa kabila maraming lumot. Ayan. Pinapainom ni nanay. Tingnan natin dito. Kanya-kanya silang pwesto ng inuman. Ayan. Ito po na ilang buwan ng buntis.
Tag-umanak na.
Ah, anak na pala to.
9 na buwan na ngayon.
Ang baka po palang ganito eh, parang tao din ano. 9 na buwan bago manak.
Siyam pag hindi nanganganay, pag nanganganay inabot ng 10, 11.
Ah, nalampas din po siya sa ano.
Oo.
Kumbaga eh,
Kaya, ano na, 10 buwan, 9 na buwan na ngayon Marso eh.
9 na buwan. Ito pala eh, anak na daw. Ito po yung matagal niyo na rin alaga.
Matagal na ako ng bisiro pang binili ng anak ko, ako na nag-alaga.
Ah. Ayan.
Wala nagpalaki sa bakang niya.
Yan, tayo po ay may pupuntahan daw dito ng baka. Ayan, medyo lulusong. Ay, hindi na kaya. Dito na lang.
Hindi, nilusong. Siya.
Yan, dito tayo ngayon. May pinupuntahan tayong ano, Holstein daw na babae. Naligaw tayo dito sa <laughs> Sariaya. Tayo nagtitinda na napabot dito. Papakainin daw yung malaking Holstein.
Ha?
Eh, bagong kuha nyo lang. Parang buntis. Ah, malaki lang talaga tiyan. Yan.
Pahinga pa na.
Ayan. Nasa yung mga saging na dala mo? Wala.
Hindi ito pinapakain niyo.
Ah, hindi ito pinapakain ng ganun. Yung isa lang.
Mula.
Ayaw. Nahihiya siya.
Kulang kaya.
Kabait ano. Ito na may hindi pa naman pambenta ni Kuya Charlie, ano?
Hindi.
Papatabayin pa.
Yung isang buwan pa yan, mahigit.
Ah, nabili niyo lang pala ito. Isang buwan pa lang pala itong alaga. Palalakihin pa. Malaki na siya kaya lang papatabayin.
Papataba.
Patabain daw ito.
Baka ni Boss Calvo.
<laughs> Yan ang hinahalo nila.
Si Ante.
Anong hinahalo mo dyan? Pids?
Pits at palyat.
Ah, palyat. Kasama yung palyat daw pala. Pids at palyat yung mga gusto mong papataba. Hindi pala sila papakain ng, ano, ng diretsong pids, ano? Lagi nahalo sa tubig.
Oo.
Hindi ka tulad sa kambing ay pids lang. Anong pids ang gamit nyo?
Cattle.
Ah, cattle feeds nga. Ayun, sabi ko mga nagtatanong, cattle feeds lang. Marami na mabibili sa mga ano nun.
Yeah.
Bilihan. Ano? Luntian?
Hindi, cattle.
Luntian. Cattle feeds daw. Yun namang pampapataba ng mga baka nila dito. Tingnan po, medyo tuyo na rin yung mga damo dito.
Tuyo ang damo.
Sobrang init. Ngayon po yung umpisa na ng summer. Kaya maraming binibenta mga baka ngayon. Yun. Nakakaawa yung mga kalabaw ngayon. Walang patutubugan. Sobrang init. Tuyo na ang ilog.
Tuyo na ang ilog.
Tuyo na yung ilog dito. May sapa po dyan. Kaya lang wala na tubig. Tinataob na. May sa atin may alaga din baka. Oh.
Yan.
Kanya-kanya ng ulang ngayon ng mga baka.
Buntis yan. Kahit matanda alam ko.
Kahit matanda ay kayang-kaya magula. Talagang hanap buhay nila dito. <clears throat> Ngayong oras na ito pala mga pakain na, no? Pakain na ng mga alaga. Alas 4 ng hapon. Tuwari ipapainuman ni nanay. Tatanong natin si nanay. <clears throat> Nay! Ilang taon na po kayo?
69.
69. May alaga pa si nanay na baka kahit 69 na. Nakapag-ula pa ng baka nila. Nakita natin si nanay. <laughs> Ilan po yung alaga yung baka?
5?
5? Eh lahat po yung dinadala niyo dito sa ilog. Papainumin.
Yung tatlo yung naros taas, ang dalawa yung narinig yung inahin.
Yung pinapainom lahat, medyo may tubig pa rin naman dito sa sapa.
Taga saan kay Tutoy?
Tayabas po.
Ano, binibili niyo yan?
Hindi po, nagbablog po ako.
<laughs>
Yan si nanay, 69 na si nanay pero may 5 pang alagang baka. Kayo rin po nag-aasikaso ng bakang limang yun.
Eh, pag yung sa anak ko yung isa, akin yung apat.
Ah, bali po apat. Ah, si nanay talagang tuwing,
Pagka busy ako para nag-aalaga, tamad mag-ulay yung anak ko.
yun lang. <laughs> Ibig sabihin po tuwing ano niyo po ito, Pinapainom.
Tuwing hapon.
Hapon lang. Pag umaga hindi na.
Hindi na, yung ula lang magat tanghali hapon.
Ah, pero hindi niyo po ibig sabihin sa damo lang talaga kasi hindi niyo pinapakain ng mga feeds, eh. Hindi niyo pinipids siya.
Ay, ari, ano, bagong babae, hindi ko pinakakain yung nasa taas laang.
Ah, pero pinipids niyo rin po yung mga baka niyo.
Yung isa'y palyat, yung isa'y grower uno.
Ah, yun po yung palyat at grower uno daw. Pinaghahalo po yun sa tubig.
Ay, ang palyat iyon doon sa Dumalaga, yung grower ay doon sa Turitihan.
Ah, sa torete.
Yeah.
Yan.
Ay, ari, hindi pa pakain ng feeds at ano.
Baka maano yung
Dadalawang isang buwan pang mahigit na kabababa.
delikado pala yung sa buntis ang ano, sa buntis baka.
Huwag daw pakainin, sabi nung may buhong.
Binilihan nyo.
Ay, hindi, yung nababa din bulugan.
Ah, kasi baka makunan, kumbaga po.
Ay, gawa ng tataba, eh, hindi daw agad karaka magbubuntis.
Yun, matsura, magmamatsura.
Nagkaano kayo di? Akala ko bibili ninyo ang...
<laughs> Hindi po. Nagbibideo po ako, kaya nagba-vlog po ng mga baka, tsaka mga ano, sa livestock po. Ayan po. Pero na kayo po yung nakakapagbenta na rin ng mga baka nyo?
Oo, matagal na.
Hindi po, ito po yung magkano yung nakuha yung ganyan kalaking baka nyo?
Abay, matagal na yan. Ilan ang anak sa akin?
Ah, kumbaga ito po yung, ano nyo, ano, inahin, paramihin.
Anak ko na yan, nung inahin ko. Yung inahin ko na may napilay. Bago yung anak, pinainahin ko, aray, patatlo ng pag-anak.
Ah, kumbaga ito po yung ano nyo din, ano, kumbaga inahin na rin din. Ibig sabihin na, ay yung mga nahalaga pong bakang nabili niyo dati, magkano ang halaga na bibili niyo baka?
Alay, wili, ay, ayun, may isang, isa lang na ginawa kong inahin yun, eh, pinadami laang.
Ay, isa lang binili niyo po. Kumbaga kayo hindi naman kayo nagpapatining. Paramihin talaga ang inyo.
Eh, oo, gawa niyo yung asawa ko, eh, gusto lagi eh, garne. Noong ang asawa ko, eh, nung buhay pa, nakapangumpay.
Oo, mga baba.
Pinapatiner. Ay, ngayon, eh, wala na siya, ay di, yan na lang inahinin.
Oh, para po yung kumbaga pag lumaki-laki na, bebenta niyo na lang din.
Ayun, meron ako yung naroon, anak na rin naiwali ko na ng 2 buwan.
Ah.
Yun ang aking palalakihin.
Oo. Lalaki po.
Oo, matakaw yun eh.
Yan. Oo. Kumbaga si nanay pala yung binibili nila. Ay pala, hindi pala. Bumili na kayo ng isa. Kumbaga ito puro mga paanak niyo na.
Paanak na.
Dati po yung nag-aalaga ng patin, ngayon hindi na kaya kahit <laughs> nang inalagaan nanay.
Ay, nung buhay pa yung asawa ko at malakas pa nakakapangumpay. Ay ngayon eh, damo ay, oh, patay na.
Oo. Tuyo na nga po. Kita natin, tinakalawakan niya. Mahirap na.
May sa Tayabas at mga sariwa pang damo.
Ay, lagi po na ulan sa amin. Kakanina, ang lakas ng ulan. <laughs> Magadaling araw.
Sa kay Tayabas.
Sa Masin po. Di sa may papuntang Mauban na.
Pani, di ka mag-anak ng asawa ko sa Tayabas.
Aha. Yan si nanay, 69 years old na nag-aalaga pa ng baka.
Ay,
Sadya po dito sa inyo, ganito ang ano no, ang mga hanap buhay ano, pagbabaka.
ayun, merong baka naghahalaman, nagbababoy.
Taghalaman. Kayo po yung nag-aalaga pa ng nagugulay pa rin kayo, naghahalaman pa rin kayo? Hindi na kaya.
Nung kuan, malakas pa. Eh, ngayon naman nung makapagpatapos ako nung anak kong pulis, eh, hindi na.
Relax na. Relax na muna. <laughs> Talagang medyo.
Hindi na kaya, matanda na.
Oo. Pero kayang-kaya niyo po. Kita po hili-hili niyo yung baka niyo eh. Kung ito yung mga isang edad.
Hindi ko na kaya. Ako hinahapo na sa init.
Ah, oo nga po.
Sa init eh, nakakahapo.
Pero ibig sabihin ko nga po, eh, kaya pa rin. Nahihila niyo nga yung ganyang ano. Butit mabait po siya ano.
Ay, mabait naman ah.
Pero po ilang taon na yung baka niyo? May ilang taon na yan?
Bay, nagkakailang taon na rin, are.
May edad na rin po siya. Eh, pero parang hindi pa naman kung dumalaga pa eh. O nakaanak na rin po.
Patatlo ng anak, are.
Ah, patatlong anak na rin pala. Yan. Ito yung alaga ni nanay. Apat, bali lima po rin yung alaga niya.
Yan ang dinayo nila ang umuutay dito.
<laughs> Ako po yung nagtitinda.
Nang?
Damit, eh, ito po yung mga kilala ko. Kaya ako nagdiretso papakainin daw yung kanilang bakang ano, Holstein. Kilala ko Charlie.
Ah, kay Charlie.
Yan po. Yung si nanay, kita na yun. Ganito daw po pala. Kasi pag mas maganda pa rin po, iba pa rin yung may alaga po, ano.
Ayun na, para na-exercise.
Oo, <laughs> si nanay ay 69 years old po, nag-aalaga pa ng baka. Ganda ng baka ni nanay. Oh. Ito daw ipaanakin niya. Ay, po yung mga ibang alaga niya, mga babae din.
Babae yung isa tag-umanak na ngayong Marso.
Ah.
Iwi ko doon sa anak ko.
Di sa inyo na po yung anak nun.
Ha?
Sa inyo na at iwi nyo ay.
Ay, hindi, hati.
Hati kayo. Ah, pag nabenta po hati.
Oo.
Oo nga siya nga. Kagaling na nanay. Oh. Yung apat po ay puro barako na yun. Puro babae din.
Yung dalawa, isang dumalaga din, saka isang tortihan.
Ah.
Saka yung isa doon sa anak kong dumalaga matagal, tamad mag-ula, di ako nag-uula.
Kayo din. <laughs> Si nanay talaga yan, sipag din ay.
Ay, wala, ay, wala, walang kuwan.
Oo. Sabagay, wala rin naman libangan eh. Magandang libangan din naman.
Oo, baboy, yung baboy na may isa-isang baboy doon.
Ah, itong bakang pinarami nyo.
Ayo.
Kumbaga nakapagbenta na rin po kayo.
Ay, oo, madami na naibenta ko.
Ah, marami na naibenta si nanay. Ayos naman, ayos naman na yung mga gusto mag-alaga ng baka, ayos bang kita sa baka?
Ate may kalab. Ay, ayos din naman ah.
Ayos din naman, nakita din.
Kalabaw yung iba yung amin, no?
Ah, may kalabaw din kayo. Kumbaga ngayon natitira niyo baka na lang.
Baka na lang at yung asawa ko na magkasakit nga, pinagbilihan na namin.
Ah, pinagbibenta niyo na.
Oo.
Kailangan pang paggamot ano.
Pero lang, eh, hindi sa ako pinagpagamot yung hindi ko na kaya mag-abid ng dadalhin sa tubog sa tanghali.
Ah, kumbaga wala na mag-aasikaso.
Wala na. Yung kalabaw ko nga isa, pinaiwi ko na doon sa bayaw ko.
Yun pala. Yan si nanay. Mabait naman yung mga baka. Buti po't mababait sa sariling alaga niyo, ano.
Ay, hindi rin. Pag ari uhaw it napatikan.
Ay, talaga natakbo.
Ay, oh, yung isang buntis inapatikan yun eh, lalo't uhaw na gayaan.
Buti hindi kayo nakakahila.
Nahihila din eh. Meron, eh,
Malakas pa rin si nanay talaga. Pakikipaghilaan pa sa baka eh.
hindi lalakas eh.
<laughs> Sanay sa bukid eh. Yan pa maganda pag nasanay sa, ano, sa linang. Yan si nanay nakita.
Nainit lang, nakakuha ng init.
Oo, sobrang init nga po ngayon. Ngayon po alas 4 ng hapon pero ang init pa.
Ano?
Maraming salamat po sa panonood mga Talongs TV. Sana po ay nagustuhan niyo ang video natin sa araw na ito. Pa-share na lang po ng ating video at huwag natin sana skip yung ads. God bless mga Talongs TV.